Pagkaanindot gayud sa maong kinaiyahan. Mao kini ang ilang gitawag nga overview. Kani makita nato sa lugar kung asa nahimutang sa maong Quezon, Bukidnon. Kani nindot kaayo suruyan, no? Kani daplin lang sa kalsada og pwede ra jud nato o pwede ra jud kita mag-drop by kadiyot, no, aron malantaw nato ang mga nindot nga view o gitawag nila nga bituka sa manok nga dalan, no? Kaya kani guys, wala makawala sa stress, makawala mismo sa atong problema og presko kay nga hangin, no? Nindot kaayo hunungan ng kadiyot og laagan. Nindot jud siya kaayo, guys. Ang amigo guys, wala pa kay panganda mo, ay sapatos palandaan guys. Adi basta-basta sapatos guys. Oh. Ay ato mga amigo mo na yung mga basta mga big timer pang Mobile Legends guys, ato ani suportahan. Oh. Og naa pod sila guys, mga souvenir na baligya nganhi mga sanina nga nitatak nga overview og kini sa labi na sa mga galaag diri og iya-iya nga lugar, pwede ta mo palit diri og souvenir. Og mao kini ang mga souvenir nila guys nga ilahang mga baligya. Guys, good morning, no. Naa ta diri karon sa kuan sa <clears throat> Overview Bukidnon guys, no. So atong mga kauban nato sa vlogger si kuan Akura 001. Ang iyang kuan guys sa iyang event guys kanang Mobile Legend. Oh, mao ni ang president sa Mobile Legend entire kuan Mindanao. So kung gusto mo mo appeal, pwede ra ninyo i-message si Akura 001. Okay, so medyo kuan guys, maulaw pa sa gamay karon, no, murag mauwaw sa gamay ba niya.
Mauwaw jud kay.
Murag wala sa kapangandam ba, kalit-kalit mo gud atong pag-vlog karon, pero okay ra atong amigo po isa guys, mao ni kuan ni Mga kuan niya ha, mga pising-pising niya guys, iyang vlog niya guys.
Nagyari pambot.
Ato po rin suportahan niya ang vlog. Okay. Wala kay pa niya ginabyo ang iyang vlog guys. Kay iyahang makuha gagmay pa man kay pero iyang target mga iho jud. <laughs> Target oh. Iho wala pa katong makuha ang iho guys. Matagaan na kana i-view na niya iyang vlog. <laughs> Pero atong isa ka kauban wala pa kay nakapangandam guys. Oh.
No, jud kay.
Kayo. Ay, wala. Si kuan kuan wala siya.
Cover, cover, cover.
Wala to. <laughs> Cover, cover. Itong og pagkahuman mo og pagpahuway kadiyot uban ang among mga amigo sa dihang kami nang lakaw na, so dili jud nako malimtan ang maong lugar nga akong nakita. Grabe jud kay ang kinaiyahan guys, perting nindota kay ang kinaiyahan. So presko ang hangin, makawala sa stress.
Og sa dinhang kami ng lakaw na, uban akong mga amigo, labi na kani nga mga lugar nila guys, nindot kay tan-awon bisag asa ka mulingi nga lugar. Perting nindota jud sa imong panan-awon. Lahi ra jud ang kinaiyahan diri sa Bukidnon, no? So makita nimo mga wild pa jud ang atong bukid. O sa pagbiyahe namo guys, grabe jud kamalas guys. Natimingan jud guys, naplatan kami, no? Sa among panglakaw. So pero sulit jud kay guys, so dili jud kamahayan among lakaw kay nakakita kita sa mga lugar na makabusog sa atong panan-awon, eh, labi na diri sa Bukidnon. So daghang salamat, paki-like, share, comments and subscribe sa ato ang video para daghan po tag ma-share na ato mga amigo na makakita nga naay mga lugar na nindot suruyan.